Isang magandang araw po mga Kapinoy, ano? Isang makulimlim na araw na naman. Ngayon po ay November 12, ano? At papasok na tayo ng trabaho. Ano, kamusta po kayo? Kahit saan parte ng mundo kayo ngayon nandun, sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Ano, lalo-lalo na dyan sa ating bayang Pilipinas. Ano, dyan po sa atin ay mukhang ayos na po, ano. Sana po ay makarecover yung mga napinsala. O makarecover ng mabilis yung mga napinsala ng dalawang magkasunod na bagyo, si Tino at si Uwan. Okay? Okay, so, vlog natin, tayo ay sinabi natin na meron na warrant of arrest daw itong si Bato de la Rosa. Ano? So, pinalabas siya ni Remulla. Okay, so nung itong pinalabas ni Remulla, at sabi niya meron na siyang kopya pero hindi original pa, no? Hindi pa siya ang tinatawag natin ito, digital copy. <laughs> Okay, so hindi pa official. Alright, so assuming po na, oh, by the way ha, hindi ko naririnig ng mga salita ni Bato ngayon ha. Simula nung pinalabas ni Remulla ang balita na yan, ba mukhang hindi ko naririnig itong si ano ha, si Bato de la Rosa. Wala man lang siyang comment. Ano ba to? Nagtatago na ba? Hindi natin alam, ano? Baka, ano? Baka naghahanda rin naman, ano? Sabi naman ni Panfilo Lacson, eh, mukhang hindi pa naman daw nagtatago. Pero sa tingin natin ay hindi ko pa nalalaman o hindi ko nakikita since pumutok ito si Bato de la Rosa. Ano? So, tingnan natin. Alright. So, since assuming na talagang meron pong warrant of arrest, ano nangyayari ngayon? So, meron bang karapatan ng ating gobyerno na hulihin itong si Bato de la Rosa kung may warrant of arrest itong si galing sa ICC? Alright, so alam naman po natin na ang Pilipinas ay hindi na miyembro ng International Criminal Court dahil inalis po ni Digong, ano? Ang Pilipinas sa pagiging miyembro noong 2019 pa effective, ano? At hanggang ngayon po yan po ay labanan ng ICC at saka ng kampo ni Rodrigo Duterte. Ano, at sinasabi ng kampo ni Rodrigo Duterte na wala na daw jurisdiction. Ano, hindi pwedeng hulihin si Digong at hindi pwedeng i-try. Pero na-deny na po yan ng ICC at ngayon po inaapila ni Rodrigo Duterte. So, tingnan natin, ano? Assuming, ano? So, assuming na merong warrant of arrest. Ano? Pwede ba? Katulad po ng ginawa ng Pilipinas nung panahon ng pagkakahuli kay Rodrigo Duterte, ano? Ang ginawa po doon ay surrender. Alright? Yan po ay by virtue of the 9851 ba? Yeah, Republic Act 9851, Section 17 ng ating batas, ano, ng International Humanitarian Law, RA 9851, Section 17, kung saan sinasabi po sa batas na yon, the authorities may surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court, if any, or to another state pursuant to the applicable extradition laws and treaties. So, maliwanag po doon na ang sinasabi ay pwedeng i-surrender or i-extradite. Now, ano ba itong ibig sabihin ng dalawang to? Alright, unahin natin yung padalawa. Ano? Extradite. Extradition, ang tawag yan. Eh, kung ang extradition po ay applicable kung ang dalawang state ay meron treaty, extradition treaty. Yan ang sinasabi natin extradition treaty. At yung may mga elements po yung extradition treaty. Ano po? Isa po diyan ay ang dapat sila ay merong agreement. Padalawa, yung pong krimen, meron pong request ang requesting state dito sa isang state kung saan naandun yung akusado. At patatlo, at ito pong yung krimen na nagawa nitong taong ito ay krimen din dito sa receiving state. Ano? Okay? So, ganun po ang ibig sabihin. Katulad po ng to, ano? Kunwari, ang for example, dalawang bansa, isang Muslim country at saka sa Philippines. Kung saan dito sa Muslim country ay hindi po gumawa ng masama o ng krimen itong isang babae na ngayon ay nandito na sa Pilipinas. Ang krimen ay, for example, alam niyo yung nagbabalot ng ang mga babae dun sa mga Muslim country ay kailangan balot na balot, right? So, diyan po sa Pilipinas, hindi po krimen yun. Pero dun sa kanilang bansa, krimen yun. Alright. So, kung ang babaeng yan ay gumawa ng krimen, nakahabla doon sa Muslim countries, At nakita na andito sa Pilipinas, andyan sa Pilipinas, so magre-request po yun ng extradition, assuming na yung dalawang country na may extradition treaty. Pero sasabihin ng, alam naman natin na ang hindi po krimen yon sa Pilipinas. Right? Ang babae sa atin sa Pilipinas ay pwedeng magsuot ng mga casual, ano? So, hindi po, of course, dito po sa sitwasyon na to, hindi po pwede pong hindi pagbigyan ng Pilipinas ang Muslim country na yon na i-extradite yung babae. Kasi po, hindi po krimen ang ganong gawain sa Pilipinas. Of course, ibang usapan, kunyari, for example, pumatay po doon sa isang bansa at nakita sa Pilipinas, siyempre, ang Pilipinas, ang pagpatay ng tao po ay pareho pong mali din, ano? Okay? Krimen din. So, pwedeng ibigay ng Pilipinas ang taong yon. So, yun po. So, ibig sabihin, ng sinasabi ko ay pag ang requesting country, pag ang nakahabla ay nakagawa ng isang krimen sa bansa nila at dito po sa receiving country ay krimen din yon. So, pagbibigyan po ng receiving country yon. Okay? So, yan po ay ang mga element ng extradition. Alright. So, tanong, applicable ba extradition dito sa sitwasyon na to? Unang-una, ang ICC po ay hindi bansa. Okay? Unang-una, ang ICC ay hindi bansa. Okay? Yan po ay international court. Okay? So, at wala pong sabihin ay walang treaty man dyan, ano, ang ICC at ang Pilipinas, pero hindi po bansa ang ICC. So, ibig sabihin, hindi po applicable ang extradition. Ano? So, yung pa lang po sa element na yon, hindi na po pwede talagang pumasok ang extradition dyan. Alright? So, saan papasok ngayon? Dito po sa surrender. Maliwanag sa kaninang sinabi ko na sa Section 17, the authorities may surrender or extradite. So, dalawang klase po, surrender or extradite. Since hindi po papasok sa extradite dahil hindi po bansa at walang extradition treaty ang Pilipinas sa ICC, ha? ICC. So hindi po pwede pong pumasok yan sa extradite. Papasok lang po yan sa surrender. Yun. So, papaano naman isusurrender? Since wala na tayo sa miyembro ng ICC. Aba, katulad po na nangyari, ginawa ni kay Digong, ano, galing po yan sa Interpol. Ano? International Police. Alright? So ano pong nangyayari doon sa International Police? So dahil po tayo po ay Interpol member. Ano? Miyembro po ang Pilipinas ng Interpol, kung saan pag meron pong red notice ay tayo ay may obligasyon na makiayon. Ano? Meron po tayong obligasyon na makisama diyan dahil tayo po ay nahingi din sa Interpol. Tandaan po natin ang ginawa natin diyan, ang ginawa ng Interpol, ano? Ng Pilipinas, request by Interpol. Ano, yung mga kay Alice Guo. Yan po, ano? Yan ang nangyari doon. So, pag hindi po natin ginawa yon, eh, siyempre, baka hindi rin po tayo, pag tayo nag-request sa Interpol, ay hindi rin tayo pagbigyan. No? So, yun lang po ang sinasabi ko. Miyembro tayo ng Interpol. So, yan pong, kung sakalit merong ang arrest warrant at nagbigay po ng red notice, ang Interpol, eh, we are obliged. Okay? So, doon naman po sa issue na sinasabing kinidnap daw itong si Rodrigo Duterte, ano? Ayan po ay mga, yan na nga po yung kanilang pinalalabas na kinidnap. Ay, kung tutuusin, ano namang kidnapping na yan, ay alam na kung nasaan. Ano? Naandun po sa Hague at po pwede pong bisitahin ng pamilya araw-araw. No? Kung ganyan ang kidnapping, eh, hindi na po krimen ng kidnapping ngayon. Ano? Okay? So, at ako rin, eh, nagtataka, no? Natatawa talaga ako ngayon. Alam niyo talagang ang buhay ay parang gulong, ano? Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Ito kasing balita ko, itong asawa, sabi ni Imee Marcos, ang asawa daw ni Bato de la Rosa ay humihingi at nakikiusap ng due process. Ito pati si ano ha, ito si Cayetano na isa ring tao ng mga Duterte ay humihingi ng due process. Ano? Due process. What is due process? Ano bang hinihingi diyan due process? Ito na nga, binibigyan sila ng due process.
Okay? Kaya nga sila pinapupunta sa The Hague ay para harapin yung kanilang kaso. Due process po yun. Ano? Alam nyo, ang iniisip nilang due process ngayon ay yung due process na padaanin daw sa korte ang pag-surrender kay Bato. Ano? Yan ang sinasabi nila. Na mali naman. Ano? Dapat yan ay i-surrender, hindi i-extradite. I-surrender. Ano? Yan po ang mas mabilis na paghingi para mabigyan sila ng due process. Kasi pag i-extradite nga naman, dadaan pa po sa mga korte yan eh. Yan po yun. Okay? So at padalawa, due process, due process ang hinihingi nila. Hindi naman binigyan ni Bato ng due process yung mga pinatay nila during the drug war. Again, swerte pa nga itong si Bato at saka itong mga pinananagot ng ICC dahil binibigyan sila ng karapatan na sagutin at hindi sila na ang mga paratang laban sa kanila. Hindi katulad ng mga ginawa nilang pagpatay sa mga drug war na yon. Ano? Basta na lang nilang pinatay at hindi na pinagbigyan na mabuhay at makapagdepensa ng sarili. Alright? Magandang araw po sa inyo. Bye-bye!